Kai Sotto napag-iwanan na at marami ng mga fans ang nawalan ng pag-asa. Pero Kai Sotto, porsigido pa ring matupad ang kanyang pangarap. Pero ang tanong, makakabawi pa kaya si Kai Sotto at gugulatin ang NBA? Kai Sotto napag-iwanan na nga ba? Well, sina Chet Holmgren, Jalen Green at Jonathan Kuminga lang naman ang kabatch ni Kai Sotto, to name a few. Ito yung mga players na nakadikit noon sa pangalang Kai Sotto. Nakasama kasi ni Kai Sotto sina Jalen Green at Jonathan Kuminga noong nasa NBA G League Team Ignite pa. And we thought na free ride na si Kai Sotto sa NBA dahil isa si Kai Sotto noon sa mga elite NBA prospect. Pero nag-iba ang lahat noong umuwi siya at pinili ang maglaro sa Gilas Pilipinas. Even Chet Holmgren ay napatweet pa noon at gustong makatapat si Kai Sotto noong panahong nag-dominate si Kai Sotto sa Amerika while still playing para sa The Skills Factory. Ang tatlong mga players na yan ay mga legit NBA star na sa kanilang batang edad, and in that context ay masasabi natin na napag-iwanan na talaga si Kai Sotto dahil obviously he is not even in the NBA yet. Pero dapat rin nating isipin na ang tatlong players na nakadikit sa pangalan ni Kai Sotto ay pawang mga generational talents. Hindi sila ang mga karaniwang players na pumasok sa NBA. We thought that Kai Sotto is in their caliber dahil yan rin naman ang sitwasyon noon. Pero kung ang ating basis ay ang mga ordinary NBA prospects na nasa college, ay ang dami pang nasa US NCAA naglalaro who are even older than Kai Sotto. Kahit undrafted sila, they still have a legitimate chance of playing in the NBA. Ito ngayon ang sitwasyon ni Kai Sotto. While he is no longer an elite NBA prospect, pero pasok pa rin ang kanyang skill set sa hinahanap ng mga NBA teams. In terms of potential naman, ay napakalaki pa ng potential ni Kai Sotto. Ang kailangan lang ni Kai Sotto is to continue developing. Again, parang sirang plaka tayo dito. Kai Sotto is still 21 years old at kung magtuloy-tuloy lang ang kanyang development ay siguradong makapasok pa rin siya sa NBA. He has the height, skills, speed, and high basketball IQ na hindi mahindian ng mga NBA teams once he gets into his full potential. At ngayong taon ay katulong ni Kai Sotto ang Hiroshima Dragonflies sa pagpapalakas ng kanyang laro at ng kanyang katawan. Crucial kasi na magkaroon ng maraming opportunity si Kai Sotto inside the playing court dahil ang playing time ang pinakamalaking problema ni Kai Sotto kaya nawala ang kanyang kinang. Pero it is also a known fact na kapag ginamit si Kai Sotto ay maganda naman ang kanyang performance noong nasa Adelaide 36ers pa siya naglaro. In fact, kahit against the Phoenix Suns ay very impressive ang pinakita ni Kai Sotto. Isang patunay na kulang lang talaga si Kai Sotto sa playing time. When Kai Sotto transferred to Hiroshima Dragonflies ay napakaganda ng kanyang simula. Pero bigla na lang nanghina si Kai Sotto. Yun pala, mayroon na pala siyang iniindang sakit sa kanyang likod na hanggang ngayon ay ito na ang dahilan kung bakit hindi pa siya nakapaglarong muli. Ang tanong, makakabawi pa kaya si Kai Sotto at gugulatin ang NBA? I think so. As long as ma-fully recovered na si Kai Sotto sa kanyang back injury at mabigyan ng at least 25 minutes playing time per game, ay siguradong gugulatin muli ni Kai Sotto ang mundo.
Wrestling sa basketball court sina Kevin Durant at Nikola JOKIC. Walang Bradley Beal at Devin Booker ang Phoenix Suns at wala din namang Jamal Murray ang Denver Nuggets. Michael Porter Jr. maagang nag-posterize pero sumagot naman si KD. Dikit pa dito ang dalawang team sa simula ng laro. Nagpabilib si Kevin Durant sa unang bahagi ng laro at isa pang magandang block dito. And what an amazing dunk dito ni Peyton Watson galing sa pasa ni Nikola JOKIC. Walang nagawa si Jusuf Nurkic. Under 6 minutes mark sa second quarter at dito na nangyari ang kaguluhan. May pa-trash talk pa si Kevin Durant kay Nikola JOKIC. At papatapos ang first half, 7 points na lang ang hinabol ng Suns at pasok dito ang tira ni KD. At supalpal ni Nurkic si Michael Porter Jr. dito, what an amazing block. Pero si Kevin Durant di pa aawat at boom, pasok. At wala pang turnover dito si Kevin Durant. 22 points na in 17 minutes of action. Binuhat talaga niya ang Suns. Gaya ng pagbuhat sa'yo ng nanay at tatay mo. Third quarter na. Naibaba pa ng Phoenix Suns to 5 points ang lamang ng Denver Nuggets.
Pero si Nikola JOKIC panay trabaho, kaya dismayado tuloy si KD. At nakuha ni Kevin Durant ang another milestone sa NBA. Pasok si KD sa most points in NBA history. Nasa 10th place siya. Congrats, KD! Nakuha niya ang 27,415 points. Nalagpasan na niya si Moses Malone at susunod na ay si Carmelo Anthony. Nikola JOKIC at Jusuf Nurkic nagsagupaan at pinataob sa sahig ni Nurkic si JOKIC. Tuloy tinawagan siya ng offensive foul dito. Pero hindi agree sa tawag na to ang kanilang coach na si Frank Vogel, dahil flop daw ang ginawa ni Nikola JOKIC. At after sa tawag na to, dalawang sunod-sunod na tira ang naipasok ni Jusuf Nurkic laban sa depensa ni Nikola JOKIC. At grabe na ang pisikalan dito sa larong ito. Walang paaawat, lahat palaban. Fourth quarter, naitabla ng Suns ang laro, 98 all. In fact, 3 times nilang naitabla ang laro. Pero di pa rin nila magawa na lumamang sa Denver Nuggets. At malas talaga si KD, 0 of 8 siya sa fourth quarter at nagreklamo pa sa official. At si Josh Okogie naman, may susugurin pa. At talagang umiinit na ang laro. At ito pa, galit na galit na si Coach Frank Vogel. At sa huli, nanalo ang Denver Nuggets 119-111, talo ang Phoenix Suns.
That's it for now, guys. Pero bago kami magtatapos, ay huwag kalimutan na huwag magpahuli sa mga pinakabago mga kwento at balita ng kasiyahan at tagumpay. Bahala na ang mga marites dyan. Basta kami ay handang maghatid ng tunay na inspirasyon sa mundo ng sports.